Mataas na. Ito,
Ang owner ng malunggay. O ano?
yung papaya.
Kumusta ang malunggay mo? Ang papaya? Ano ang papaya?
Papaya go, kuwan ko may bunga na. May bunga na.
Yun ang papaya mo.
Oo, nagdami ng bunga.
Ayun oh. Puntahan mo doon, maraming bunga.
Pinagtataga-taga ko lang eh.
Puntahan mo nga yung, mga, yung papaya mo. Tingnan mo. Marami ng bunga.
Kaliliit.
Liliit. Hmm.
Ay, kaliliit.
Sige, puntahan mo.
Naku, kawawa naman yung kuwan.
Tanggalin mo yung mga yellow na dahon.
Kawawa naman yung kuwan, wala na.
Sige. Ayan, pasarapan mo. Pwede yan tanggalin.
Wala na damuhan. Hindi, tigas.
Hindi mo kaya. Ang owner ng papaya at malunggay.
Ay, inuod.
Kay nanay. Sinabi ko na sa'yo, sunduin ko si nanay eh.
Inuod.
Uy, laki na ng papaya oh.
Yan.
Hmm. Uy, bakit nagadilaw tong isa, nay?
Ewan ko, basta nagadilaw yan.
May kuryente sa baba siguro. Hmm.
Ay, baka may uod yan ba?
Hmm. Hintayin natin yung ano. Hawakan mo nga, nay. Okay, maglaro ako ng ano. Ng kasla. Yung ano.
Palo, palubo.
Palubo-palubo.
Yan o, dapat putulin na yan.
Nay.
Ah.
Yung kasla, i-video mo. Hindi mo ginapaharap ang imong ano. Wala man dagta.
Ay, nabuhay rin yung kwan.
Ay, nabuhay din ang ano.
Ito, oh. Patay na yan noon. Gingkuan ko dyan.
Geng. Uy, uy.
Tingnan mo, nabuhay ng malunggay gang gintanim ko, oh.
Ah, nay, oh.
Daw buang ka.
<laughs>
Eh, may uod.
Ay, ayaw man mag ano. Oh, ayun na, oh.
<laughs>
<laughs> Tawa din si nanay. Ah. <laughs> Wah. Oh, gintamnan ko ng ano, kalamansi.
Saan?
Ayan, kalamansi, oo.
Ito?
Tinanim ko.
Ah, yung ba pala. Malunggay, oh. Bago ko lang yung gintanim. Doon, oh. Ayun, oh.
Ah, bagong tanim mo yung mga malunggay.
Oo, ginputol ko ang sanga dyan.
Hmm, yung malunggay mo. Oh.
Dapat putulin na yung sanga yan, eh.
Ng ano.
Yan, malunggay kinagalaki na.
Saka na, pag nagkuha ako. Pag kumuha ako, tuloy natin. Oh, tingnan mo tanglad mo, taba na.
Yan.
Ako, di na ako mabuhayin ng tanglad dun sa bahay eh. Kuwan ko ba?
Hmm, taba ng tanglad. Ang malunggay daw itang iputulan, sabi nanay. Ay, may mga uod na oh, sa malunggay. May iras. Tingnan mo yung alugbate, nasa pintuan mo na. Ay, sa pintuan, sa bintana mo na. Oh, pwede mo na yung gulayin.
Ha?
Gulayin mo. Kunin mo na eh.
Ayan.
Oh, dami-daming dahon oh.
<laughs> Pumasok na sa bintana.
Andun na sa loob. <laughs> Oh.
Mamaya.
Hmm.
Ay, doon na oh.
Alugbate, oh, oh, oh. Ayan na sa bintana ni nanay. Hmm, kwarto ni nanay yan dyan eh, oh. Ayun na siya, oh, oh, oh. Hmm.
Mag-isang buwan na ako eh.
Isang buwan ka na ba?
Nung twenty-nine.
Nong?
Inuuod.